Yan mga paps, meron tayong back-to-back yellow face, possible split dun fallow, D N A cock and hen, matured. Ang gagawin mo, i-breed mo na lang mga paps, no? Kaya jackpot na jackpot kayo dyan. Tingnan nyo naman yung pagka-yellow face niyan. No, uulitin ko, hindi lang yung basta yellow face, kundi may dugo pa yang Dun Fallow. Alright, no? So meron din tayong back-to-back aqua. Alright, ayan, no? Ewing mga paps, no? Sa mga uh, gusto magkaroon ng aqua ngayong twenty twenty-five, eh jackpot na kayo dito dahil sobrang mura na lang din ito katulad nung sa yellow face. No, tingnan nyo yung quality niyan mga paps, sobrang gandang Ewing. Ito, meron tayong uh, par blue naman. Ayan, mga par blue, Tor, Cobalt, Ewing meron tayo. Ito, B two mga paps na aqua. Meron din tayo, sobrang ganda rin yan, no? O, diba? Screenshot nyo na lang mga paps. Yan mga paps, meron tayong uh, yellow face. Yan, oh, proven hen. Busog na busog. <laughs> Ano, busog kayo, no? <laughs> Na to, yellow face mga paps, oh. Proven hen na yan, oh. Ganda niyan. No, yellow face, no? Yan, oh. Alright, tapos, ito naman, yan. Opaline split yellow face, D N A cock. Yan mga paps. D N A cock. Naku, busog na busog. <laughs> Yan. D N A cock, opaline split yellow face. No, yan. Screenshot nyo na, then send to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two mga paps. Alright, so ito ulit yung yellow face. Yan. Ganda niyan mga paps. Oh. Alright, tapos, ito naman, aqua, opaline B one, possible split dun fallow, possible cock. Ayan, maliit lang kasi siya mga paps eh. No, kaya uh, matic na, nakak to. No, pero ito, naka D N A, itong green, tapos itong yellow face, jackpot kayo dito kasi proven hen yan mga paps. No, kaya jackpot kayo dyan kasi mabilis yung magkaka, mababawi yung pera nyo o magkakaroon kayo kagad ng R O I o return of investment. Dahil nga proven hen na to, laki-laki niya, no? Grabe, oh. Galing pa tong Indonesia mismo mga paps. Export yan. Indonesia pa galing. No, so yan mga paps, oh. Kung nagugustuhan nyo to, you can text or call me zero nine five three, one three six four four six two. Message mo sa akin Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Magaganda lahat yan mga paps. Ito, mga quality.
Ayan, oh. Alright? Pwede ang swap pa. Mag-offer lang kayo kung anong swap nyo. Tapos pwede rin ang umutang kung kayo ay repeat buyer na. No, ang location natin ay sa Commonwealth Litex, Quezon City. <coughs> Ito naman, tinan nyo, napupulahan na oh. Mga Opaline, Project Opaline, Red Factor Lutino. May kapatid to mismo ng mga uh, Red Factor Lutino mga paps. No, so yan, mga quality rin yan. Tinan nyo, pulang-pula yung ulo niya, no? Hindi yan typical na ibon na nakikita nyo sa Tiangge o market mga paps, ha? No? Yan. Kung nagtataka kayo bakit parang kakaiba yung itsura nila, mamula-mula, tapos yung katawan kakaiba din dahil nga may dugo yung Red Factor at Lutino mga paps. No, meron tayong solid, solid color dito na green, par blue. Ay, no, ganda niya, no? Mga busog to mga to eh. <laughs> Kaya parang inaantok eh. Green New Wing. Tignan nyo, kakaiba yung ano no, yung bib no. No? Madiin, tapos mamula-mula. Kasi may halong Lutino yan yung kulay nila, kaya ganyan mga paps. Madidiin yung kulay niya, no? Oh. Jackpot kayo dyan, no? No, so kung nagugustuhan nyo na, screenshot nyo na, just send to my messenger, Don Ruaya, or Don Ruaya Aviary, or you can text or call me, zero nine five three, one three six four four six two mga paps. Pwede rin makipag-swap, makipag-swap or trade, mag- mag-offer lang kayo sa akin mga paps. At ang location natin ay sa Commonwealth Litex, Quezon City. Pwedeng pwede ang umutang, pero kung ikaw ay repeat buyer na. Kung hindi ka repeat buyer, hindi mo na pwede ang umutang. Bumili ka muna para maging repeat buyer ka na. Mga paps, itong ganda nito. Ito, ano to, nagpapares na to dito mga paps. Parang Sun Conure, no? Ganda, no? Ito yung nakaraan na parang, ah, uh, hindi pala parang, ito yung nakaraan na ano, ah, may kapatid na Visual Red Factor Half-Sider. Ganito rin yung itsura nun eh. Oh, yan. Ganda, no? Eh, parang Sun Conure yan, mga paps. Alright? No? So, yan. Padala nyo na sa akin o tumawag na kayo, mga paps. Alright? <coughs> Ang ganda, oh. Hmm. Violet. Ang ganda, oh. Pulang-pula yung mata niya, no? Tapos isang green sa taas. Itong dalawa, oh. Yan, oh. Ang dami nito dati, pero dalawa lang natitira. Ang dugo nito, back to back yan. Ibig sabihin, back to back, parehas yung dalawa na pula mata. Pale fallow yan. Tapos, may dugo pang red factor. O, yan, magtatabi na sila, oh. Yan, oh. May dugo pang red factor, mga paps, no? So, hindi yan, ikala mo, pale fallow lang. Hindi, mga paps, may dugo pang red factor yan.
No, kaya kakaiba rin yung itsura ng katawan nila. Tapos etong green na yan, yan ay uh, post-R F suffusion. May suffusion pa yan, tsaka uh, nakakross pa yan sa Lutino. May kapatid yan na Lutino Opa, tsaka Lutino Opa Red Factor. Itong green na yan, o yan. Kala nyo ganyan-ganyan lang yan? Malupit ang karga din yan mga paps, no? Ito, pinagkaiba lang nito, dalawa kasi to na uh, aswang o pula mata. Yan, o. So kung gusto nyo, i-text, tawagan nyo na ako. Tapos makipag-swap kayo sa akin kung meron kayong offer. Kahit ano pa yan, walang problema mga paps. Alright? Tukan natin uli, Aqua na naka uh, cross pa sa Dun Fallow mga paps. Yan. Tapos isang yellow face, proven hen, at isang Opa Split Y F cock yung nasa likod. Yan. Nagtataka kayo ba't maliwanag? Gabi na kasi mga paps eh, no? Naka-flashlight lang tayo sa cellphone. Ayan, mag magaganda yan mga paps. Oh, yan, no? Meron pa tayong Y F O pa, ipapakita ko sa inyo later on yan. No, so ito munang i-out natin only for you mga paps. Yan. Alright? Muli, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood at kung bago ka pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan, click mo na rin yung notification bell na nasa gilid, no, para updated ka sa i-upload nating bagong videos mga paps, no? At sa mga nagtatanong kung pwede ang umutang, pwede pwede ang umutang, pero kung ikaw ay repeat buyer na. At pwede rin makipag-swap kung may isuswap ka na kahit anything under the sun mga paps. No? So pwede ang umutang kung repeat buyer. At ang location natin sa Commonwealth Litex, Quezon City. No? So yun lang, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood. Maraming maraming salamat muli sa lahat ng panonood. Kita-kits sa next vlog mga paps. Stay safe and God bless you.